Hello everybody! It's brunch time. Ang kakainin ko ngayon ay tinolang manok na may papaya at dahon ng sili. And then, meron akong tumbler ng tubig. Habang ako ay kumakain, pag-usapan naman natin kung ano nga ba ang low-carb diet. Bali sa aking pagkakaintindi at pati na rin sa aking research, ang low-carb diet ay paraan ng pagkain kung saan binabawasan mo ang kanin, tinapay, pasta at matatamis. Tapos, mas pinapadami mo ang ulam, gaya ng karne, itlog, isda, gulay at mga healthy fats. Ang goal nito ay para masunog ng katawan ang taba bilang energy imbis na carbs. Kaya mas madalas mabilis pumayat ang mga naglo-low carb. Gaya ko na almost 4 kilogram or 4 kilogram ang nabawas sa aking timbang nung ako'y nagsimula ng low carb. Which is 1 month pa lang akong naglo-low carb, 4 kilogram. At ang sabi ng iba, water weight daw yun. Kaya medyo malaki-laki ang nabawas sa 1 month. Pero ngayon, naglalaro na lang ang weight ko sa 55, 54. Medyo mabagal na. Pero syempre tuloy-tuloy lang ako hanggang sa makuha ko kung ano yung goal ko. Pinaka main goal ko sa paglo-low carb. So, ano nga ba ang pagkakaiba ng ibang diet sa low carb diet? Magbabanggit ako ng mga ibang diets na ginagawa ng mga karamihan. At bago yan, dako muna tayo sa aking dinner at kung ano yung aking kakainin o lulutuin ngayong dinner. At ito na nga, meron akong labong, saluyot na dahon, ginisa ko lang yun sa tinapa and then scrambled egg. So, meron tayong diet na tinatawag na low-fat diet, which is binabawasan ang mamantikang pagkain, calorie counting, binibilang ang bawat kinakain, intermittent fasting, may oras lang kung kailan pwede kumain, vegan, plant-based, lahat galing sa gulay at prutas, walang karne. So, ang ating low-carb diet is konting carbs, mas maraming ulam, protina at taba. Siyempre, yung mga taba na sinasabi dito is yung mga good fats, taba na galing sa itlog, sa manok, sa baboy or baka. Tapos, onting-onti lang yung carbs na kinakain. Hindi siya totally na wala talaga, na zero. Siyempre, meron tayong mga ibang gulay na mayroong carbs, mga root crops, yun, may mga carbs yun. Pero syempre, lilimitahan lang natin yun. Kasi, syempre, pag sinabing gulay, di ba masustansya. So, iwas-iwas lang tayo, limit lang tayo sa mga ganong ulam.
or gulay. Kanina may nabanggit akong intermittent fasting. Minsan sa paglo-low carb, napagsasabay na rin ang low carb at intermittent fasting, which is mas maganda yon. Kasi pag naka-low carb ka, hindi ka agad nagugutom. So, ang tendency, hindi ka agad kumakain. So, ang mga oras na hindi ka kumakain, yun na yung intermittent fasting mo. And then, katulad ko, example ko na lang na minsan kumakain ako ng gabi, which is minsan mga 5 p.m. or 6 p.m. Tapos kinabukasan, hindi pa ako nagugutom ng breakfast. So, ang ginagawa ko, umiinom lang ako ng tubig, ng tea, tapos kumakain ako ng 11 a.m. So, nakakapag-fasting ako ng 12 hours. And then, sa iba nga, nakakapag-OMAD na lang sila 1 meal a day kasi nga sa sobrang daming protein na kinakain ng intake nila and then may gulay, sobrang balance ng low carb meal nila, nakakapag-fasting sila ng mahigit sa ilang oras. Kaya ayun, kaya sila nag-OMAD. So hanggang dito na lang po ulit. Kita-kita po ulit tayo sa aking another video about my low carb journey and knowledge. Naway may natutunan po kayo.
Thank you for watching. Please subscribe and like my video.
Ang mga impormasyong ibinahagi ko ay base sa personal experience at general knowledge tungkol sa low-carb diet. Hindi ito medical advice. Kumonsulta muna sa iyong doktor bago gumawa ng anumang pagbabago sa iyong pagkain o lifestyle.